Good morning mga kapatid, mga kaibigan, mga kamag-anak, mga followers, man, mga F B friends. Nandito tayo ngayon sa ating patuloy mga paglalakbay, sa ating paglako ng ating panindang puto, our direction. Anyway, uh, by the way pala, today is uh, Wednesday, August twenty-seven, twenty twenty-five. Our direction is Bun-od, Barangay Bun-od, Cuartero, Capiz. Babalik na naman tayo ngayon doon kasi may order na puto para sa birthday. Kaya babalik tayo doon. Doon tayo maglako. Tama, may klase na naman. Kaya sana maubos kagad ang ating puto para makabalik tayo kagad dito sa ating lugar at may handa natin ang ating sarili ng maaga pa dahil mamaya may pagsamba na naman tayo sa ating Panginoon Diyos. Muli na naman po tayo napadaan dito sa Sitio Takas ng Barangay Nagba, kung saan madadaan natin ang ating suking bake shop. Motor, ayan, may naglalaro pa ng basketball. Mm-hmm. Talagang gustong magiging M V P ng Philippine Basketball Association. Todo practice. Hirap maglakad pag masikip ang pantalon. Kaso wala tayong magawa. Walang ibang maisusuot dahil hindi tayo nakapaglaba. Dahil sobrang busy natin sa nitong mga nagdaang mga araw. Oh, puto, puto! Ah, buong pamaho. Okay. <laughs> Sa wala pa nakapamaho, puto yan. Libot na, Teng. Si Iting. Si Iting Flores. Ang original na magpuputo. Kasama si Naibade na nakatira sa bahay na yan. Sila ang nagturo sa akin kung paano magluto ng puto. Ay lang sila ngayon ay si Naibade ay nagpapahinga na kasi matanda na. Pinapahinga na ng kanyang anak kasi Sa edad ay talagang karapat-dapat na magpahinga. Si Iting naman ay hindi na nagpuputo kasi wala nang kanyang partner na tagagiling ng bigas. Kaya tayo na lang ang nagpatuloy sa pagpuputo. Muli na naman nating madaanan ang hardware na ito, ang H C F Hardware. Ah, puto, madam, puto! Ang H C F Hardware kung saan marami kang mabibili, halos kompleto na. Kompleto na sila. Merong uh, simento, may mga steel materials, mga P V C, mga galvanized iron, may mga pandingding na mga plywood, mga hardiflex. Maraming may pintura. Halos lahat nandito na. Kaya kung gusto mong bumili ng, kung nangailangan ka ng mga construction materials, pumunta lang kayo rito sa lugar na ito. Dahil lahat ay nandito na. Pati uh, water jug, meron din. Huh? Huh? Oh, <laughs> bibili siya ng dalawang puto. Uh. Nandito ang tendera, ang mabait at magandang tendera. Oh, iba't ibang oring panindang pang-construction. Talagang kompletos ricados. Ayan, meron pang um, ang tawag nun? Um, maraming salamat. Naway ang pagpapalay sa iyo lagi. Ang mabuting kalusugan ay patuloy na ipagkaloob ng ating Panginoong Diyos. Muli nating sulyapan ang H C F Hardware na matatagpuan dito lang sa Nagba, Cuartero, Capiz. Hindi kayo maliligaw kung nangailangan kayo ng construction materials. Madaling hanapin dahil nasa tabi lang ito ng kalsada. Malapit sa crossing ng Bun-od. Tuloy na tayo sa Bun-od dahil baka naghihintay na yung ating suki sa puto. Ah, may nadaanan tayong harvester. Ito, mukhang mag-ooperate sila. Mukhang ikakarga nila sa sasakyan, sa kanyang service ang harvester. Kanya pala, mamaya-maya, aakyat pa yan. Kaya lang, hindi tayo pwede magtagal. Dahil kailangan na nating magpatuloy sa ating paglalakbay.
Malapit na tayo sa Crossing Bun-od, kung saan dyan tayo dadaan. Ang ating makikita, nandito ang kanilang um, yan, Bun-od, Barangay Bun-od this way. Ah, mabakal pa sila sin puto. Okay, sige. Bibili ng puto ang ating kamag-anak.
Oo, okay. Oo, oo.
Nandito naman tayo sa tindahan ito.
Oo, Oo, kakadaya gwapa nga tindira na.
Ayan ang ang magandang tindera. Napaka-charming, kaya hindi talaga, hindi katulad ng iba na nakasimangot dito sa Jade Store, sa crossing mismo ng papuntang Bun-od. Yan. Kaya sa mga manlalakbay, dumaan lang kayo rito kasi marami kayong makikita. Mayroong, mayroong kukutin habang nagmamaniho ng sasakyan. Chicheria. Pwedeng pampulutan sa mga tagay-tagay dyan, sa mga mahilig magtagay. Ayan, ang Nagaraya Peanuts, ang paborito ko. Ayan, halos kompleto, Ricardos. Talagang marami kang mabibili rito ang pampulutan sa mga mahilig uminom. Maraming salamat, mabait na tendera, sa pagbili ng one hundred worth of puto. Mm. Naway ang pagpapala ng Panginoon Diyos ay palaging nasa iyo. Okay, tutuloy na ako sa Barangay Bun-od. Kaway-kaway, yan, kaway. Ang maganda at mabait na tendera ng Jade Store. Akala ko wala na ang bibili ng puto. Kasi pagdating ko kanina sa tahanan nila, sarado. Ade, dumiretso ako doon sa harap mismo ng paaralan ng Barangay Bun-od. Nakita ko doon ang mga suki na talagang gustong-gustong bumili ng puto. Eh, pinigilan ko sana dahil yun nga order. Sabi na hayaan mo na kung ano lang ang matira, yun lang ibibigay mo sa kanila. Kaya talagang balak ko nang ibenta ang lahat. Kaya lang nung maya maya may nagsabi sa akin na dumating na pala yung nag-order. Anong pumunta ako sa kanilang tahanan, nandun nakita ko At binayaran din niya kung magkano na lang ang natira. Tama-tama naman yung puto natin ay size ka balot na lang. Uh, binigay ko lang sa kanya ng three hundred. Kumbaga uh, pasobra na yung isa, isang balot. Tuwang-tuwa naman siya. Nagpasalamat pa siya dahil yun pala, kakaunti na lang ang pera na tira niya. Ang inisip niya baka hindi raw, hindi na raw niya mabayaran kung talagang uh, yung halagang five hundred ang hinatid ko sa kanya. Para namang ano, blessing in disguise kumbaga. Kasi habang nasa daan ako, may bumibili ng puto, uh, kahit anong tanggi ko, talagang talagang namimilit sila dahil gustong-gusto nga nila yung puto natin. Eh, tama-tama naman dahil yung nag-order din pala ay ang kanyang makayanan ay halagang three hundred na rin lang pala. Kaya nagpapasalamat pa rin tayo dahil kahit pa paano, naubos ang, uh, na, naubos ang puto natin sa maagang panahon. Kaya maaga rin tayo makauwi ngayon, maasikaso natin ang iba pa nating gampanin. Lalo, lalo na yung pagtatahi ng sapatos. Nako, sinisingil ako ng may-ari ng sapatos, nagtatanong na kung tapos na ba yung sapatos na pinapatahi niya. Kaya maraming nagpapasalamat tayo talaga sa Panginoon Diyos dahil um, totoo ang patnubay niya ay palagi nasa atin. Kaya tama-tama naman may pagsamba mamaya dito sa aming lokal, sa lokal na Nagba. Kaya malaking pasalamat talaga natin dahil maaga pa tayo nakapaubos ng ating panindang puto. Yun lang, and uh, may God bless us all once again.